Cassy Legaspi, nagsalita na tungkol sa relasyon nila ni Darren Espanto. Nagbigay ng pahayag ang Sparkle artist na si Cassy Legaspi tungkol sa relasyon nila ni It's Showtime host Darren Espanto. Sa panayam ng G M A Integrated News nitong Biyernes, April twelve, kinumpirma ni Cassy na best friend daw talaga sila ni Darren. "It's so hard to explain what we have, pero best friend lang talaga kami," saad ni Cassy. Ganito rin ang sinabi ni Darren nang tanungin siya ng A B S C B N News hinggil sa real score nila ng Sparkle Artist. Bukod pa rito, nilinaw din ni Cassy na wala raw silang pinariringgan ng ina niyang si Carmina Villarroel sa kanilang mga social media posts. Matatandaan kasing ipinagpalagay ng mga netizen na patama umano kay Darren Espanto ang post ng mag-ina matapos nitong aminin sa isang episode ng Showtime na single na raw siya. At sa latest interview nga sa kanya ng A B S C B N News kamakailan, nilinaw ni Darren na mag-best friend lang sila ni Cassy. "Sabi namin, best friends lang kami ni Cassy. Best friends talaga. Eh parang it's something that a lot of people, I guess, won't get. Hindi ko alam kung paano i-explain, but syempre naandun pa rin yung pagmamahal namin para sa isa't isa." Nang tanungin naman kung handa ba silang i-level up ang friendship sa hinaharap, "Not right now." Kaugnay nito, iniintriga ng mga netizen ang cryptic Instagram stories ng mag-inang Carmina at Cassy patungkol daw sa mga sinabi ni Darren Espanto. Inireto naman ng host na sina Vice Ganda, M C at Lassy si Jillian kay Darren matapos nilang purihin ang kagandahan nitong malamanika raw. Matatandaang si Cassy Legaspi naman ay tinutukso sa Sparkle artist na si Michael Sager. Bagamat nalilink sa isa't isa ay hindi naman inamin nina Darren Espanto at Cassy Legaspi ang kanilang real score sa isa't isa. Bagamat ang sinasabi nila kapag natatanong, sila ay very good special friends. Matatandaang inakusahan si Carmina ng mga netizen na masyado niyang binibaby ang mga anak, partikular ang lalaking anak na si Mavy Legaspi. Sa issue naman ng breakup rumor nito sa Kapuso actress na si Kyline Alcantara. Sa isang episode ng Sarap, Diba, ay emosyonal na ipinaliwanag ni Carmina na gagawin niya ang lahat bilang magulang para protektahan ang mga anak.